Good morning guys, uh, welcome to my Katukad Vlog channel. Ang araw na to ay araw ng Lunes at araw ng uh, pagpapahugas natin guys ng ating uh, motor kasi ilang buwan na rin to guys na hindi natin na uh, papalinisan. So ayan guys, uh, pupunta tayo ngayon sa may N. Ramirez at doon tayo magpapalinis. So let's go guys. Baka yung mga sasakyan ninyo mga katukad friends, baka mga ano na yan, baka kailangan na rin yung magpano, baka kailangan na rin yung magpahugas uh, kasi nga siyempre masyadong abala tayo sa mga trabaho natin. Pero may cause kasi mga katukad friends na kapag marumi yung ating sasakyan, uh, nadadamay yung ano, yung uh, mga dapat madamay, katulad nga nung nakaraang araw na hindi ako nakakapagpalinis. Three months yata yung guys eh, no? Hindi ako nakakapagpahugas. So nung nagpabukas ako ng ano, ng lining dyan sa ano, sa may uh, malapit dyan sa may Tambutso, naku, napakaraming putik guys. So ayun, uh, ingatan natin guys ang ating uh, mga motor kasi malaking pakinabang ito sa ating trabaho sa pang-araw-araw. Let's go guys! Tara na guys, uh, punta na natin sa pahugasan uh, at palinis na tayo ng ating uh, motor. Ayun, may mga nakabantay na guys dito. Ah, may uh, paktay pala guys sa uh, mga Chinese. Yung mga Chinese. Pag mga ganyan mga ano, mga dito naman tayo mga katukad friends, dadaan sa may uh, Manunggal kasi lagi na lang natin pinapakita yung Caliraya na yan. Uh, dito naman tayo guys. Dito kasi sa amin mga katukad friends, kahit na saan ka dumaan, ang labas mo nito puros Banawe. Oops.
Medyo makulimlim guys ah. Araw ng Lunes mga katukad friends, ah, medyo makulimlim ang panahon at yung uh, ulap mukha yatang eh, nag-iipon lang ng uh, tubig para mamaya sa tamang oras ay ibabagsak yan bilang ulan. Ayan guys oh. Kaya yung mga may dapat gawin na mga katukad friends, gawin na para hindi kayo maantala sa inyong trabaho. Uy, marumi po yan. Oh, oh, mga baksidor. Ano yun? Dito tayo dadaan guys sa may uh, dating squatter na ngayon uh, maganda na. Ang buhay nga naman talaga ng uh, tao mga katukad friends, ano, hindi mo alam kung ano yung mga gagawin mo sa araw-araw. Ayan. Uh, <laughs> yung bata. Dati mga bata tayo guys, pero ngayon may mga edad na tayo. Uh, tuloy tayo mga katukad friends. Dito tayo sa may uh, Kabignayan. At diretso lang natin mga katukad friends yung uh, kalsada na to at ang babagtasin natin ay Doña Josefa. At pagdating guys sa Doña Josefa, uh, Cordillera tayo mga katukad. Yun oh. Marami na rin kotse ngayon sa Banawe guys. Sana kumita kami ngayon. Salbahe nga ano yun ah, tricycle. Nasa center kami, eh, di huminto, dire-diretso lang.
Tama-tama dito, eksakto lang. Eksakto lang yung tagos natin guys sa papuntang Ramirez. Dito sa lugar na to guys, ah, wala kang makikitang squatter dito sa Doña Josefa. Mga mayayaman na mga tao dito. Hindi katulad doon sa amin sa Tatalon. Ah, kadalasan mga mahihirap dahil squatter. Pero ngayon eh mangilan-ngilan na lang guys ang squatter sa ano sa Tatalon. May natitira pa yun sa amin, squatter pa rin yun. Oop, ay hala. Hala. Pambihira. Pambihira talaga. Ay grabe, ba't, ba't ako napasama doon sa tricycle, di ko napansin yung ano, kulay green. O kulay yung ano, pambihirang tricycle yan oh. Pag may makita tayo mamaya na ano, na bakery, ah, bili tayo. Bibili ako guys ng aking makakain kasi doon sa Banawe, gutomin ako eh. Dati may bakery dito, wala na. Pero alam ko doon sa may dulo meron eh. Kaya bago ako magpalinis guys, ah, ano muna ako, magpapa magbibili muna ako ng mamimeri, uh, mimerindahin ko sa Banawe. Alam ko doon sa dulo guys, meron eh. Okay, nauna siya. Mauna ka na boss. Yan. So dito tayo sa kaliwa guys. Ayan. Parking tayo rito. Nako, may nangangailangan pa ng pagkain guys. Ay nako. Ay nako. At huwag nating iwan guys yung mga gamit natin sa mga sasakyan natin. Lalo pat may napaka-importante. Ang pera ko lang guys ay thirty pesos. So kailangan may mabili tayo na medyo maayos-ayos konti guys. Dito tayo sa dito. Magkano ho dito? eighteen isa. eighteen pesos daw, eighteen pesos isa. So dito magkano ho dito sa isa?
Isa na ito, ma'am. Isa na ito. Isa na ito. Hindi po, isa. Saka ito dito po magkano? Ah, sige ho. eighteen, seven. Sige, isa lang po sila, ma'am. Isa lang ho. twenty-five lahat. So, ayan guys, uh, twenty-five lahat. Gusto mo? Gusto mo? Wala. Wala akong pera. Ayaw mo? So, ayaw niya guys. Uh, gusto niya pera. Wala naman ako may bibigay guys na pera. Sorry na lang. Ayaw niya. Pagbalik, baka bumalik ako pag may pera na. Kailangan talaga nila ng pera kasi may uh, kanya-kanyang pangangailangan guys ang uh, tao. So, pag kumita tayo mamaya, kung nandito siya, bigyan natin ng pera. Sa ngayon, wala akong dalang pera guys. Uh, tanging dala ko lamang yung uh, pamerinda ko lang. Ah, yung nga pala.
Few moments later.
Sa Banawe, may mga nagtatanong sa akin na naglilinis. Itinuturo ko kayo dito sa may Ramirez, sabi ko sa unang kanto. Hindi ko lang alam kung nalilinis nyo. Dahil ko tinuturo dito eh. Sabi ko, doon na sa ano ha, sa kanto lang ha. Ilang minuto lang guys ang uh, paglilinis ng motor. Uh, mamaya pagdating natin sa Banawe, trabaho na tayo guys kasi kahapon di ako nakapag-concentrate guys sa ano, sa trabaho ko sa Banawe kasi alam naman ninyo galing ako ng ano, galing ako ng Makati. So yung mga dinadaanan natin guys eh, puros mga putik. Kaya napakaraming putik ng uh, sasakyan.
At yun nga pala ano, mga katukad friends, ah, napaka mura nga pala ng ah, pagpapahugas dito sa ah, mga subscriber ko, mga ano ko sila guys. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng suporta ng mga ah, subscriber ko at sa lahat ng mga viewers. Maraming maraming salamat po sa inyo. So punta po kayo dito, na like ko sinasabi sa inyo guys na kung sakali man na magpapalinis kayo ng inyong sasakyan, punta ko kayo dito sa may Ramirez. Ah, sinasabi ko na rin ito dati noon pa man kay ano kay uh, sa yan guys. Ah, punta kayo rito. Ah, subok ko na mga katukad friends yung ah, linis nila dito, yung serbisyo nila. Okay na okay. Wala kayong masasabi guys. Okay na okay. Saka mga mababait, mga palabiro pa yung mga naglilinis dito. Hindi naman guys na ano, ah, kahit na madali lang yung paglilinis, pero pulido naman guys. May mga ano pa rito, mga katukad friends, may mga naglilinis pa rito. Pero doon sa may dulo pa. Pero kung ako sa inyo guys, ah, dito na lang kayo pumunta sa mga subscriber ko. Talagang maayos sila magtrabaho. At paano mga katukad friends, ah, ganito lamang ang video na to. Ano, ah, please subscribe at uh, sa lahat ng mga viewers pa na ah, makakagala sa aking channel, paki-subscribe na lang. At yung ah, notification nga pala mga katukad friends, ah, pakipindot na rin para ah, patuloy po kayong ah, ma-monetize sa aking mga video na aking ina-upload sa araw-araw. Araw-araw talaga mga kapatid, ano. Uh, kasi kagahapon kasi nag-upload naman tayo. So ngayon mag-upload naman tayo. So bali araw-araw na tayo guys para makuha na natin yung uh, dapat nating makuha. Kasi kailangan natin na uh, ma-monetize guys. Napakahalaga mga katukad friends sa uh, lahat ng mga nanonood na uh, makapag-subscribe kayo kahit paano naman para isang lambing lang ni Katukad Friends sa uh, lahat ng mga nanonood. Kailangan po natin guys na ma-monetize sa ano sa ating uh, channel. At yun nga pala ano mga Katukad Friends, naalala ko nga pala, shoutout nga pala sa lahat ng mga traveler dyan, uh, kung nasaan man kayo ngayon, ingat kayo sa inyong pagbabiyahe. At malapit na yung ano, yung pasukan guys, uh, samantalahin ninyo na yung pagkakataon na ano na makapagbakasyon kayo sa mga malayuan. Napaka-importante nun. Para pagdating ng ano ng uh, pasukan, eh siyempre mag-aatid sundo na naman kayo guys sa mga chikiting ninyo. Kaya habang uh, mayroon pang isang linggo yata o dalawang linggo guys, uh, sige lang, uh, travel lang tayo mga katukad friends para mayroon tayong uh, uh, makuha na resistensya sa mga katawan natin. Kasi siyempre pagod tayo sa mga trabaho. Siyempre sulitin na rin natin mga katukad friends yung mga ilan pang mga araw para makagala tayo.
Gala-gala muna tayo mga katukad friends. Ito nga mamaya o kaya bukas yata guys, uh, aalis ako mamaya o kaya bukas kung sakali man di man natuloy mamaya. Uh, yun nga pala, uh, napapaalala nga pala ako mga katukad friends, uh, baka gusto nyong makita yung uh, sa may dagat-dagatan doon sa may Malabon, kasi binabalitaan ko guys na uh, lalong mas pinalawak at mas lalong pinaganda yung uh, daanan doon, yung mga kalsada. So maraming mga uh, namamasyal doon. So punta natin guys. Kanina sanang umaga, kaso nga lamang uh, inabot kami ng uh, sikat na ng araw. So mas maganda sana pumunta guys doon, yung pasikat pa lang yung araw, yung medyo madilim-dilim pa lang, para kahit papaano naman hindi naman gaano mainit. So mga bukas, araw ng linggo, pupunta kami guys doon para meron makapag-video tayo guys.
A few minutes later.
At yun nga guys, ano, tapos na ang ating uh, pagpapalinis. Uh, linis lang dito guys ay uh, one hundred lang, at yung ating uh, konting uh, tip doon sa mga nagtrabaho. So ayun, shout out sa lahat ng mga naghugas ng aking motor. Uh, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong uh, negosyo na nakakatulong sa mga katulad namin may mga motor at mga sasakyan. Shout out sa lahat-lahat. So pauwi na ako mga katukad friends. At ang bilis lang ng ating uh, pagpapalinis. Ngayon, uh, Banawe naman tayo. Trabaho naman tayo mga katukad friends. Sana kumita naman. Kailangan talaga ng konting sipag mga katukad friends sa buhay natin. Mahal na kasi ang mga bilihin ngayon. Pagkatapos eh hindi pa tayo masipag. Nako, wala tayong uh, pambili ng ating mga pangangailangan. Kailangan natin magsipag. Kailangan natin na uh, mag-ipon para hindi tayo magutom. Trabaho tayo mga katukad friends. Kahit na maliit ang kita, diretso lang tayo. Basta ang mahalaga, merong uh, mapagkukunan. At siyempre, shout out din sa lahat ng mga masisipag siyempre. Hindi natin makakalimutan yan guys, yung uh, mga taong masisipag sa trabaho. Lalo pat mga ulirang ama, uh, ulirang ina. Ayan, shout out sa lahat-lahat. So, yun guys, uh, nandito na ako ngayon sa ano, sa Banawe. At siyempre, naalala ko na shout out si uh, J R ng Tagupo at ni sa si J M. Uh, shout out sa dalawang ito. So ayun guys, uh, nandito ako ngayon.
Ito ang lagi kong uh, pwesto guys, kasi dito maraming uh, mayroong mga customer na dumadaan, humihinto dito. Sa, kasi doon sa kabilang pwesto guys, eh, napapadaan lang. Oops. Ay nako. So ayan guys, maya maya kainin na natin tong ano, kainin natin tong uh, biniling binili ko na tinapay. Ayan. So dalawa ito. Maya maya tayo kumain guys. Pahinga lang muna tayo ka, mga katukad friends. Ito ngayon ang uh, ano, lagay ng uh, Banawe ngayon. So mamaya pakapagpahinga natin, alok na tayo. Kung nakita nyo mga katukad friends yung mga ano, yung mga nag-aalok na yon, isa rin akong ganyan eh. May hawak din akong ganyan. Ayan. Ayan. Doon ako dati guys nakatira oh, sa Cardis na sunugan. Ay wala na, doon na ako sa Santos ngayon. At meron naman pinagawa dito ba sa Banawe guys, na isa na naman building. Hindi ko alam kung ano yung uh, itatayo dyan. At yun nga mga katukad, ano, hanggang dito na lang muna ang ating uh, video at i-update ko kayo kung sakali man na si God mayroong ibibigay sa akin na blessing. Ayan, hanggang dito na lang guys. At dahil sa kumakalam na guys ang ating uh, sikmura, syempre uh, kakain na tayo. Pero hindi dyan sa Jollibee, ah. Doon lang tayo sa Turo-Turo guys. <laughs> Turo-Turo lang tayo. Hanggang doon lang kaya natin guys. So tara guys, uh, kain tayo.
A few inches later.
Dahil hindi naman talaga sapat ang aking uh, pera para makakain sa mga masasarap na fast food sa pagkakataong ito, eh, nagkasya na lang si Katukad Friends na kumain sa Turo-Turo para kahit papaano naman eh makatipid. Dito naman sa aking kinakainan guys, ano, uh, pwedeng uh, kalahati na ulam at uh, isang kanit kalahati.
Kukunin ko yung ano, yung uh, memory card.
Uh, sapat na sa akin yun para uh, maka, ano, makakain ng uh, pananghalian.
Para mamaya, yun na.
So yun guys, uh, hindi naman talaga ako masilan sa anumang bagay. Nga lamang, siyempre, uh, inilalagay lang natin sa tama. Kaya nung panahon na to, eh, talagang masarap yung aking pagkain kahit na sa ganito lang.
Nahihirapan sa ano? Computer?
Ayan. So yun guys, uh, maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood. So, At pasuyo na rin at isang lambing mga katukad friends, uh, paki-subscribe na lang sa lahat-lahat na makakapanood ng aking uh, channel. At pakipindot na rin mga katukad friends ng, ng uh, notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga video na aking uh, ina-upload sa tuwing uh, meron akong ginagawang video. So ayan guys, uh, napapasarap na si Katukad Friends sa panangalian. At hindi lang uh, hindi lamang kalahati pala Katukad Friends yung aking uh, naulam dito. Uh, meron pa pala akong in-order na isa. So ayun, kaya lalong uh, napasarap yung uh, kain ko dito. So ayun, maraming maraming salamat katukad, mga Katukad Friends sa inyong uh, panonood. Maraming maraming pong salamat sa inyo. God bless you all and God bless the Philippines mga katukad. Bye-bye.